Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At ito ay muling tumingin kay Dado. At si Gotchi ay nagpasya tumungo kay Dado. At si Gotchi ay nagsalita. Tignan mo Emperor Dado ang mga nasasakupan ng South Cloud Continent. Napakalaki ng nasasakupan nito. Mula sa mataas na kagubatan na ito, ating natatanaw ang mga lungsod na nasakop ng South Cloud Continent. Tuldok, kung ikaw ang magiging emperor ng South Cloud, magiging pagmamay-ari mo lahat ng ating nakikita. At ang mga tao na ninirahan sa bawat lungsod na sakop ng South Cloud Continent ay susunod sa mga nais mo. Ang yaman ng South Cloud Continent ay mapupunta rin sa iyo. At tignan mo ang imperyo ng South Cloud. Napakaganda at napakataas. Nakakasiguro ako na sa loob niyan ay naglalaman ng sobrang daming ginto. Hindi mo na kailangan pa maglakbay sa ibang-ibang lugar na mayroon sa ating mundo upang manggulambat sa iba-ibang mga tao. Ngayon Emperor Dado, ano na ang binabalak mo? Maaari ko bang malaman ang nasa isip mo ngayon? Sabi ni Gotchi sa mapanlinlang na tono. At si Dado ay ngumiti at sinabi, mahusay talaga ang iyong mga idea. Bakit hindi ko naisip ang ganon mga gawain? Sa ngayon, ay babalik na muna tayo sa ating maliit na lungsod upang maghanda sa ating pagsalakay sa imperyo ng South Cloud. Kailangan nyo din maging handa sa gagawin natin paglusob sa imperyo ng South Cloud. At masabihan ko din sa ating pagbabalik sa ating maliit na lungsod. Kailangan ko isama ang lahat ng ating mga kasamahan sa ating paglusob sa imperyo ng South Cloud.
Tuldok. Kaya maghanda na kayo. Babalik na muna tayo sa ating pangkat. Magmadali kayo. Ayokong abutan ng dilim sa kagubatan na ito. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng lahat ng tulisan na kasakasama ni Dado sila ay tumugon at sinabi. Masusunod Emperor Dado. At si Dado ay nagsalita at sinabi. Sino ang nakakaalam ng daan pabalik sa ating maliit na lungsod kung nasaan ang iba natin mga kasamahan? Ikaw Gotchi, huwag ka nang manggialam pa baka kung saan na naman tayo mapunta. May nakakaalam ba sa inyo kung saan ang mas mabilis na direksyon pabalik sa ating maliit na lungsod? Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng mga tulisan, ang isa ay nagsalita. Emperor Dado, ako, alam ko ang pabalik sa ating lungsod. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsalita at sinabi, nakakasiguro ka ba na alam mo ang ating tatahakin na direksyon pabalik sa ating maliit na lungsod? Ayoko nang maulit na tayo ay maligaw. Tulad ng ginawa ni Gotchi na katangahan. Sabi ni Dado sa seryosong tono. Nang marinig ito ng isang tulisan, ito ay nagsalita at sinabi, nakakasiguro ako Emperor Dado. Alam na alam ko ang daan pabalik sa ating lungsod. Sabi ng isang tulisan. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsalita at sinabi, kung ganon, tayo na, pangunahan mo ang ating pagbabalik sa ating lungsod. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng isang tulisan, siya ay yumuko at sinabi, tayo na, dito tayo dumaan. At ang isang tulisan ay naglakad na. Pinangunahan nito ang pagtungo sa direksyon pabalik sa kanilang lungsod. At sa kanyang likuran, si Dado ay naglakad na din at ang iba pang mga tulisan. At si Gotchi ay nagmumura sa kanyang isip at ito ay naglakad at sumunod kila Dado habang ito ay nabulong. Ako pa ang tinawag niyang tanga. Kung hindi ako nagkamali ng direksyon hindi namin maiisip na kunin ang pamumuno sa imperyo ng South Cloud Continent kay Empress Queen Zilong. Dapat ay magpasalamat pa siya sa akin. Dahil ngayon ay may magandang plano ang nabuo ngayong araw. Sige lang Dado, sa ngayon ikaw ang masusunod. Ngunit pag nasa katuparan ko na ang aking mga binabalak ako na ang mamumuno sa lahat. Sabi ni Gotchi, habang ito ay tumatawa sa kanyang isip. Hahaha. Samantala sa mundo ng iba't ibang nilalang, sa lugar na nasasakupan ng lahing barbarian, ang mga lahing elf na kasundaluhan nito sa pamumuno ni General Henry, na nakatago sa mga ulap. At si General Henry ay nagsalita at sinabi, ang inyong mga bow ay ihanda nyo. Tayo ay aatake mula sa kalangitan. Sabi ni General Henry, nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing elf.
Agad-agad nilang nilabas ang kanilang mga bow. At ang arrow ng mga ito ay kanilang hinayla. At ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay nakahanda na upang pakawalan ang mga arrow mula sa kanilang bow. At inaantay lang ang utos ni General Henry. At sa kalupaan, sila Dax at Chester, at Pinunong Benj kasakasama nila ang iilang mga kasundaluhan ng lahing barbarian na masayang nag-uusap. At maya-maya, si General Henry ay sumenyas na sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At agad-agad nila pinakawalan ang mga arrow nila sa kanilang bow. Ang libo-libong kasundaluhan ng lahing elf ay nagpakawalan ng mga arrow. Sa pagkawala ng mga arrow nila, akala mo ito ay ulan na nagmula sa mga ulap. Ang bilis ng mga arrow patungo sa kalupaan. At samantala si Chester ay napatingin sa kalangitan. At ito ay nagulat at sumigaw. Brother Dax at Brother Benj. Kayong lahat, gumawa kayo ng protection shield. Sigaw ni Chester. Dahil sa bilis ng pagbulusok ng mga arrow na nagmula sa mga bow ng libo-libong kasundaluhan ng lahing elf na nagtatago sa ulap. Walang oras ang mga kasundaluhan ng lahing barbarian na gumawa ng protection shield. At ganun din sila Dax at Pinunong Benj. Ngunit si Chester ay nakagawa ng protection shield. Ang libo-libong arrow ay mabilis na tumama sa mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing barbarian. At sila Pinunong Benj at Dax ay kumilos ng mabilis upang iwasan ang mga arrow na nagmula sa itaas ng kalangitan. Ngunit may mga arrow pa rin na tumama sa kanila. Si Dax ay nakaramdam ng sakit at ganun din si Pinunong Benj. At sa mga oras na ito sila Dax, Chester, at Pinunong Benj ay labis ang pagkagulat. Ang mga arrow ay tumama sa kalupaan at ang mga kasundaluhan ng lahing barbarian ay tinamaan ng mga arrow. At si Pinunong Benj ay tumingin sa kanyang mga kasundaluhan. Ang mga ito ay wala ng buhay. Ang mga arrow ay nagsitusok sa kanilang mga katawan. At si Pinunong Benj ay labis na nagulat. Si Pinunong Benj ay sobrang nagalit sa oras na ito. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Sino ang may gawa nito? At paano nangyari ang lahat ng ito?" Sigaw ni Pinunong Benj. At si Dax at Pinunong Benj ay dahan-dahan nilang hinayla ang mga arrow na tumusok sa kanila. Sa paghila nila nito, ang mga dugo ay agad-agad na umagos sa katawan nila Dax at Pinunong Benj. At si Pinunong Benj ay tumingin kay Dax. At dahan-dahan itong lumapit kay Dax. At sa paglapit ni Pinunong Benj, si Pinunong Benj ay nagsalita sa seryosong tono. "Huwag ka mag-alala, Brother Dax. Akin papagalingin ang mga sugat mo. Mga lapastanganan ang gumawa nito." At maya-maya hinimok ni Pinunong Benj ang kanyang primordial spirit at ito ay humawak sa sugat ni Dax na natamo mula sa mga arrow na tumusok sa kanya.
At si Dax ay labis na nasasaktan ngayon. Maya-maya unti-unti nawawala ang mga sugat sa katawan ni Dax. Na akala mo ay walang nangyari. Nang makita ito ni Chester siya ay ngumiti at ganon din si Dax. Si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Okay na ang lahat, Brother Dax." At si Pinunong Benj, ang kanyang mga sugat naman ang kanyang ginamot. At sa ilang segundo lang, nawala ang mga sugat na natamo niya sa mga arrow na nagmula sa mga kasundaluhan sa lahi ng mga elf. At si Pinunong Benj ay sumigaw, "Lumabas kayo sa inyong pinagkakataguan. Harapin niyo kami at labanan ng harapan." Sigaw ni Pinunong Benj. At nang marinig ni Chester ang sigaw ni Pinunong Benj, si Chester ay tumingin sa kalangitan at sinabi, "Brother Benj at Brother Dax, ang mga gumawa nito ay nagmamula sa mga ulap. Nakatago ang mga ito para tayo ay salakahin. Anong nilalang ang gagawa ng ganitong napakatalinong pag-atake? Sila ay sumalakay sa atin mula sa itaas ng kalangitan. Brother Benj, may alam ka ba kung anong lahi ng nilalang ang may galit sa inyong lahing barbarian?" Sabi ni Chester. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, siya ay napaisip at sinabi, "Sa tagal namin na malagi sa mundo na ito, wala kaming nagambala na ibang nilalang na mayroon sa mundo na ito. Simula nang umalis kami sa God's Domain. At dito na namalagi sa mundo ng iba't ibang nilalang. Ni kahit kailan, wala kaming nakasagupa na ibang nilalang. Kaya sino ang nagnanais na tayo ay paslangin?" Sabi ni Pinunong Benj sa galit na tono. At samantala sa taas ng kalangitan, ang mga kasundaluhan ng lahing elf sa pamumuno ni General Henry ay muling naglagay ng mga arrow sa kanilang mga bow. At ganun din si General Henry. At si General Henry ay labis ang pagkagalit dahil nakikita niya na sila Dax, Chester, at Pinunong Benj ay hindi malubha na sugatan dahil sa kanilang mga arrow. At si General Henry ay nagsalita, "Kailangan na natin gumamit ng ating mga spiritual na lakas. Ilagay niyo ang inyong spiritual na lakas sa inyong mga arrow." Sabi ni General Henry.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!